Hello po sa inyo, mga kajansky, kumusta po kayo? At narito po ang inyong magiging kapalaran o horoscope at ang inyong mamaswerteng numero at kulay base sa inyong mga zodiac sign sa araw ng Miyerkules, November 6, 2024. Para sa mataong Aries, huwag kang babagal-bagal dahil marami kang kakompetensya na gusto kang pabagsakin. Ang iyong mapalad na kulay ay green. Ang iyong mamaswerteng numero, 6, 12, 29, 34, 37 at 41. Para sa mataong Taurus, susurpresahin ka ng iyong kapalaran. Mapapasakamay mo na ngayon ang mga bagay na hindi mo gusto. Pero ngayon mo rin maunawaan na mas maganda pala ito kaysa sa mga gusto mong matanggap. Ang iyong mapalad na kulay ay yellow. Ang iyong mamaswerteng numero, 4, 11, 15, 25, 27 at 39. Para sa mga taong Gemini, hayaan mo lang ang mga taong ayaw sa iyo dahil ang totoo, hindi sang-ayon ng iyong kapalaran na maging bahagi sila ng iyong buhay. Ang iyong mapalad na kulay ay purple. Ang iyong mamaswerteng numero, 7, 19, 21, 23, 30 at 37. Para sa mga taong Cancer, hindi mo pwedeng sarilihin ang iyong mga problema. Ito ang mensahe sa iyo ng iyong kapalaran. Ang iyong mapalad na kulay ay pink. Ang iyong mamaswerteng numero, 2, 16, 20, 26, 39 at 44. Para sa mga taong Leo, ipahiram mo ang iyong swerte sa mga taong nalulugi. Magandang bigyan ng pagkakataon ang mga taong di makausad sa buhay. Ang iyong mapalad na kulay ay beige. Ang iyong mamaswerteng numero, 11, 17, 21, 24, 28 at 33. Para sa mga taong Virgo, sagabal sa pagsulong ang sobrang pag-iisip, kaya't kumilos ka ngayon ayon sa mga plano mo. Ang iyong mapalad na kulay ay blue. Ang iyong mamaswerteng numero, 6, 13, 20, 23, 40 at 45. Para sa mga taong Libra, naalala mo pa nung minsang problemado ka? Hindi mo yun pinansin pero biglang gumanda ang takbo ng iyong kapalaran. Ganun ang gawin mo ngayon. Ang iyong mapalad na kulay ay black. Ang iyong mamaswerteng numero, 9, 15, 21, 28, 34 at 36. Para sa mga taong Scorpio, ikaw lang naman ang nagpapahirap sa sarili mo dahil pinapasan mo pa ang pasanin ng iba. Ang iyong mapalad na kulay ay violet. Ang iyong mamaswerteng numero, 7, 11, 16, 22, 31 at 39.
Para sa mga taong Sagittarius, gumawa ka ng paraan para makaiwas ka sa mga di magandang motibo. Ang iyong mapalad na kulay ay peach. Ang iyong mamaswerteng numero, 3, 15, 26, 28, 30 at 45. Para sa mga taong Capricorn, kumuha ka ng buwelo para di ka maisahan. Iwasan mo rin magkwento sa mga taong chismosa dahil baka sirain ka pa nila ngayon. Ang iyong mapalad na kulay ay red. Ang iyong mamaswerteng numero, 8, 10, 29, 31, 34 at 40. Para sa mga taong Aquarius, makipagbalikan ka pero mag-ingat ka. Ito ang paalala sa iyo ng iyong kapalaran. Ang iyong mapalad na kulay ay gold. Ang iyong mga maswerteng numero, 4, 18, 20, 25, 31 at 44. Para sa mga taong Pisces, patuloy kang siswertehin. Hindi lang sa araw na ito, kundi sa maraming araw pang darating. Pahalagahan mo ang mga biyayang napapasayo. Ang iyong mapalad na kulay ay white. Ang iyong mamaswerteng numero, 7, 11, 22, 29, 38 at 40.